May bago na namang milyonaryo matapos tumama sa 6/42 draw ng lotto nitong Martes. At sa gitna ng kaliwat kanang pagdududa sa magkakasunod na panalong yan, isinumite na po ng PCSO sa Senado ang listahan ng mga naka-jackpot, pati na rin ang kanilang binayarang buwis simula noong Hulyo. Isa sa mga kinekwestiyon ngayon, computer system na posible umanong mamanipula. At nakatutok si Mav Gonzales.
Kung walang proper safeguards, pwede bang mamanipula ang buong computer system? And the answer was yes.
Muling inungkat sa Senado ang posibilidad na maglabas-masok sa system ng Philippine Charity Sweepstakes Office o PCSO ang may hawak ng tinatawag na route access. Dapat daw, nasa PCSO chairman ng isang route access.
Baka kailangan dalawa, tatlo, apat, limang susi.
Di marami maka-access. Di.
Pero kailangan po magkakasama sila para mabuksan. Yun po ang ibig kong sabihin.
Oh, okay.
Hindi po pwedeng isang tao lang ang magbubukas.
Giit ng PCSO Office of the General Manager, hindi porke may route access, pwede nang mamanipula ang lotto winners. Pwede lang makita ang ilang impormasyon tulad ng bilang ng tumaya. May third party rin daw na nagbabantay pag may lotto draw. Isinumite na rin ng PCSO sa Senado ang listahan ng mga naka-jackpot sa lotto mula July 2023 hanggang January 30, 2024, kabilang ang binayaran nilang buwis. Tiniyak ng Senado na mananatili itong confidential. Tinuloy din ang pagdinig sa hinaing ng mga umano'y lotto agents na hindi raw nakonsulta sa e-lotto pero apektado ang kabuhayan.
Nagta-trial and error sila. Kami yung naapektuhan ng malaki. Bilang mga lotto agents po, kami po ang nagpapasok ng pera sa gobyerno, day in and day out. But every time na may gagawin kayo mga major decision, out kami.
We oppose e-Lotto, Mr. Chair, because that will eventually wipe out us from business and lotto outlets will become useless and irrelevant.
Kasabay ng paglulunsad ng e-lotto ang paggamit ng mga bagong terminal, pero aabutin pa ng 8 hanggang 10 buwan bago mabigyan nito ang nasa 2,000 lotto outlet na ipinasara muna. Hindi na raw uubra ang mga legacy lotto terminal na hiniling ng mga agent na magamit muna.
The legacy system or terminals are actually end of life already, Mr. Chair, and is not compatible with the Philippine lottery system. And it is no longer feasible, Mr.
Kwinestyon din ang pagbibigay ng 3-digit lotto game sa Small Town Lottery o STL.
This was approved by the Office of the President.
Siyempre, kayo po ang nagpipid niyan. Anong pakialam ni Presidente BBM sa mga polisiya sa lotto? He's so busy with bigger problems that we have in our country. Not the three-digit game.
Hahanapan daw ng solusyon ng PCSO ang pagkawala ng kabuhayan ng lotto agents at tellers. Bago nito, pinalutang ng mga senador ang pagtigil muna ng bola ng lotto habang iniimbestigahan ang integridad nito.
Mathematically improbable. Sunod-sunod, pare-pareho pa yung apelyido ang nananalo. Ano ba yan? Kabulastugan na yan. And I'm very happy that they're finally investigating it.
Sabi ngayon ng Senate Minority Leader, dapat bantayan ang nangyayari sa pagitan ng bola at anunsyo kung may nanalo.
Yun yung kasi database po yun. Parang sinisearch yung database. Kaya ang tanong, sino ba may access dun sa computer na may hawak dun sa database?
Pwede naman daw ipatigil ang e-lotto na nasa pilot testing pa lang. Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzales, nakatutok, 24 Oras.